Alright! Magandang buhay sa ating lahat mga katropa.
And welcome back na naman dito sa aking vlog mga katropa.
And uh, for today's video mga katropa, nakapag day off tayo. Kaya meron tayong gagawin ngayon dito sa aking mini garden mga katropa. Kaya tara, samahan niyo ako for today's vlog mga katropa. Alright!
Alright, at dito nagsisimula ang ating vlog mga katropa. Meron na pala akong naputol ito mga katropa na cable wires ng kapitbahay namin. At itong sampayan ni ate nating magamit at makagawa tayo ng gapangan nitong ating ampalaya.
Na pwede
Pero joke lang mga katropa ha, mga tira-tira pala ito na mga cable wires na hindi na nagamit at itong sampayan na naitabi ko nung nagpalit ako ng sampayan ni ate.
at
Maraming salamat nga pala mga katropa sa iyo na andyan nanonood dito sa aking video.
at
Kung hindi man kalabisan, pakicomment naman dyan sa baba kung saan ka ngayon at nang malaman ko kung saan nakaabot ang aking video.
alright
Alright, magpatuloy tayo. Kinulang pala ang aking cables mga katropa kaya dito nagputol na naman ako. Dito kasi sa aming kapitbahay mga katropa ay marami kasi mga cables na hindi na nagagamit o nakakundim na. Kaya ito ang mga pinuputol-putol ko at ginamit para makagawa ako ng gapangan nitong ating ampalaya. At sayang naman kung bibili pa tayo. First time ko kasi na magtanim ng ampalaya dito mga katropa kaya hindi ko alam kung hanggang saan yung gapang ng ating ampalaya.
first gap mak
Makikita yung mga katropa, naka-triangle type ang ginagawa kong gapangan. Dahil dito sa aking kaliwa is mayroong isang bakal o tubo na nakatayo kaya doon ko siya tinatali. Para-paraan lang talaga mga katropa ang ginagawa ko dito.
Mga katropa, malapit na tayo matapos mga katropa sa ating ginagawa ngayon. No?
At ngayon, ito na ang last part ng ating video mga katropa. At sa nakikita ninyo, nilalagay ko na sa ayos at pinapaakyat ko na ang dulo ng ating ampalaya para gumapang na ito sa taas. Ang kagandahan nito mga katropa ay mas lalong dadami ang kanyang bulaklak nito at mamumunga ng mas marami mga katropa dahil nasisikatan na siya ng araw. At hindi lang yon, pati ang matatalbos natin mga katropa. <laughs> At sakto mga katropa, kakagising lang din ng aming baby princess mga katropa at ito nangungulit na naman sa akin.
Look, look, what daddy's doing. Hi! Say hi! Say hi! Hi, good morning! What are you doing? Daddy, what are you doing?
I think baby.
Huh? Huh?
I think baby.
Okay, check this one, check this one. What is this one? Check this one. What is this one? Look, look, look. What is this?
What is that?
What is this? This one, Mia. What is this?
No, no, no.
Mia, look, look, this one. The flower, see.
What was that?
See, Mia, Mia, look the flower. Look the flower. What is this? This one, this one, this one. What is this? This one. What is this? What is this?
What is that?
What is that?
What was that?
I don't know what is that.
What is that? Tomato.
Tomato.
Yeah, to You want to eat tomato?
Go ahead, pupo.
No, what that?
You want you want to eat tomato?
No, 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 what is?
No, that one tools for daddy.
Huh?
Tools for daddy I'm using.
Okay na. Go na inside. Clean nag-poop dali na.
Come here.
Okay, bye-bye na, bye-bye. See bye-bye here. Mia, Mia, bye-bye. See bye-bye.
Bye.
Bye-bye.
And ganito na yan siya ngayon mga katropa after one week. At hanggang dito na lang ang ating video muna mga katropa. Maraming salamat sa iyong panonood at abangan ang ating harvest video nito soon mga katropa. Alright!
Thank you for watching.